R M N Network News.
Nueva Ecija Police handa na para sa ligtas at payapang Undas twenty twenty-five. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Ace Blanca ng R M N Nueva Ecija.
R M N Live Report.
Nakahanda na ang Nueva Ecija Police upang matiyak ang ligtas at payapang paggunita ng Undas twenty twenty-five sa buong lalawigan sa isang press conference. Sinabi ni Nueva Ecija Provincial Director Colonel Heril Bruno na nasa heightened alert status ng lahat ng unit ng pulisya sa Nueva Ecija bilang paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga tao sa sementeryo at iba't ibang pampublikong lugar ngayong Undas. Naglalagay na ngayong araw ang NEPO ng mga Police Assistance Desk sa mga sementeryo, simbahan at iba pang matataong lugar upang agarang makaresponde sa anumang insidente at mapanatili ang kaayusan. Bukod dito, magkakaroon din ng Motorist Assistance Desk sa mga pangunahing kalsada upang tulungan naman ang mga motorista at biyahero sa kanilang pag-uwi ngayong mahabang weekend. Magpapakalat din ang mga tauhan sa mga bus terminal, transport hub at pangunahing intersection para magbigay ng direksyon, tulong at agarang aksyon sakaling may emergency. Magpapatuloy din anya inspeksyon sa mga terminal upang masiguro ang pagsunod sa mga panuntunan sa kaligtasan at kahandaan para sa dagsa ng mga pasahero. Ayon pa kay Bruno, patuloy ang mahigpit na koordinasyon ng NEPO sa mga lokal na pamahalaan, barangay officials at iba pang ahensya ng pamahalaan upang maging maayos at sabay-sabay ang pagpapatupad ng seguridad ngayong panahon ng Undas. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, TatakRMN.
R M N Network.